Natutuwa ako dito mga kapromdi kasi wala po siyang lupa or kahit mousse man lang nilagay. So, tubig lang to, dilig-dilig lang siya, saka fertilizer daw. Wala, ayan o, yung mga ano niya, paso niya na nakahang. Wala siyang mga lupa. Pero, ang gaganda ng kanyang bulaklak. Fire orchid. Hello po mga kapromdi, magandang araw. At dito tayo ulit sa bilihan ng mga halaman sa Quezon City. At ipakita ko naman sa inyo ang orchid section. Tara na po! Ang ganda talaga dito maglakad-lakad mga kapromdi. Napakalilim at maraming halaman. Ayan, pag plantita po kayo, talagang matutuwa kayo dito. Kahit hindi siya nasisinagan ng araw, ang ganda ng tubo. Ito kasi ay mga indoor plants eh. Ito ay rubber tree. Napakaganda ng sikat ng araw at hindi pa masakit sa balat. Ngayon mga kapromdi, painit muna tayo. Dito po ay may mga iba't ibang naglalaro din na libre lang ng mga badminton, tennis, mga nagtumatakbo. So, aside sa pamamasyal at pamimili ng mga halaman, pwede rin tayo ditong mag-exercise. At syempre may mga kainan din po dito sa bawat dulo. Itong tabi namin ay meron ng iba't ibang kainan na masasarap din po at affordable.
Mga Kristiyanong pamilya, pari, mga relihiyoso at mga balo, si Kristo nawa ang kanilang maging tanggulan at kalakasan.
Pag nagutom ka, meron ditong bilihan ng masasarap na pagkain. Ayan po, iba't ibang bilihan ng mga pagkain dito. Napakaganda.
Manalangin tayo.
Dito tayo sa Orchid Landia. Tingin-tingin tayo dito. Wow! Wala kasing nag-a-assist mga kapromdi. Parang nandun pa sa kabilang dulo. Tingin-tingin lang tayo. Ang gaganda rin, no? Kapag meron kang ganito sa bahay mo, good vibes. Ganda ng mga bulaklak. Meron tayo ditong makitang mga paso. Kaso mabilis mabasag eh.
Meron din sila ditong mga binibentang loam soil. Ang dami mga paso dito mga kapromdi. Iba-iba yung style. Yan. Pag may plano kayong mag-garden mga kapromdi at maglagay ng mga indoor plants sa bahay, pwede nyong puntahan dito sa Circle. Iba-ibang paso. At syempre may mga ORCHIDS din. Ang dami. Nakakatuwa oh. Yun na lang talaga masasabi ko. Nakakatuwa kasi <laughs> sobrang good vibes. Ang ganda. Pulse lahat yan. Ito ay pulse na orchid. Dalawang ganda po. Yan. Nire-ready na po ni Kuya. Sakay niya sa cart. Ito, napakaganda rin po ng bulaklak niya. Yan, nire-ready na. Ang gaganda po.
Belchus.
Ayan po ay Belchus na Vanda.
Belchus. Ganda.
Yung bulaklak niya nagsistay ng ilang
3 weeks to, ano ma'am? Mahigit.
3 weeks to mahigit. Ang haba, no? Ito naman,
Same lang sila ma'am. Same lang yan sila.
Vanda Velchus. Magkakaiba lang sila ng ano, kulay ng bulaklak.
Ito naman ay pulse.
Pulse. Kahit na ano, no, moist talaga siya. Yung kanyang,
Pag naka-arrange ma'am, kailangan ano yan. Pag naka-cover yan.
so dapat moist lang siya, no? Kahit walang lupa, okay lang.
Oo, ma'am.
Oh, napakaganda. Ito ay pulse din. Pulse variety ng orchid. Oh, wow. Ayan po ang iba. Nakakatuwa po talaga. Yun naman, itong orange,
Astosenda, ma'am.
Astocena.
Astosenda.
Astocenda. Wow.
Yan po ay ano ng strap.
Ito po ay Astosenda na klase ng orchid. Ito yung malapitan na bulaklak niyo.
Ito talaga siya, ma'am. Wala siyang
Nakaka-survive siya ng paano?
kailangan mo siya, diligan mo lang siya ng araw-araw na.
Tubig lang.
Umaga at hapon, oo. Kung gusto mo fertilizer, ma'am, fertilizer.
Ito, fertilizer lang talaga.
Para makabalik.
Ito po ay fire orchid.
Fertilizer. Yes.
Natutuwa ako dito mga kapromdi kasi wala po siyang lupa or kahit mousse man lang nilagay.
Parang air plant siya, ma'am.
So, tubig lang to. Dilig-dilig lang siya, saka fertilizer daw. Wala. Ayan o, yung mga ano niya, paso niya na nakahang. Wala siyang mga lupa. Pero, ang gaganda ng kanyang bulaklak. Fire orchid. Yan po yung puno na yan, acacia tree. Siguro more than 100 na to. Hindi ako sure. Pero ang ganda niya mga kapromdi. Oh. Grabe yung binigay niyang lilim dito. Napakaganda ng shape niya. Oh. Ito ang trivia mga kapromdi sa puno ng acacia. Ang kanyang English name ay rain tree. At alam mo ba, nagmula sa Australia, Indonesia, Papua New Guinea, mabilis tumubo ang mga buto nito sa mamasa-masang lupa. Ang bulaklak nito ay namumukadkad mula buwan ng Nobyembre hanggang Mayo. Animo ay malaking payong na nagbibigay lilim sa kapaligiran kung saan ito naroroon. Diba? Nakakatuwa to mga kapromdi ha. Ngayon ko lang din nalaman na hindi pala siya acacia sa English, kundi rain tree. Napakalaking trivia ito para sa akin. <laughs> Sa tanda kong ito, rain tree pala ang English name ng acacia. Kaya napakaganda po ng ganun na meron silang binibigay o nilalagay na trivia sa mga ilalim ng puno dito sa QC Circle. Kasi syempre, pag curious ka talaga dun sa mga puno na yon, acacia lang naman yon, common lang naman talaga kung tutuusin. Pero hindi natin alam na meron palang English name pala nun ay rain tree at hindi acacia tree. So mga kapromdi, napakalaking tulong din po yun sa atin. At kailangan pa natin siguro magtanim ng maraming puno na katulad ng acacia. Kaya nakapagpapawis na tayo ng konti.
At siyempre sabay din tayo naglilibot-libot dito at yung mga orchids kanina, napakaganda po. At nabigyan ako ng inspiration na magtanim pa na magtanim mga kapromdi. Mahilig din po kasi ako sa mga halaman, sa mga bulaklak. Kaya dito minsan naglilibot-libot ako at tumitingin-tingin din po ng mga bulaklak at mga halaman. May mga bilihan din dito ng mga buto, yung mga vegetable seeds. Medyo mas mura dito compare dun sa iba. Kaya punta na kayo dito sa Circle mga kapromdi. Ayan po sa dinadaanan ko, napakaganda po ng painting. Wall painting. Para talaga siyang buhay na buhay at totoo. Hawakan ko. Napakaganda po ng pagka-paint nito. That is art. Ang ganda. Napakaganda po. At hanggang dito na lang yung aking video mga kapromdi. Maraming salamat sa panonood po. At sa walang sawang suporta sa aking channel. Bye-bye! At pawis na pawis na po. Bye-bye mga kapromdi!